Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo labing isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito na may kaakit-akit na enerhiya, habang ang pagdiriwang ng araw ng mga ina ay namumulaklak sa paligid mo, ito ay isang magandang paalala na pahalagahan at bigyang pugay ang mga nagpapalakas, nag-aruga, at nagmamahal sa iyong kaluluwa. Ang diwa ng pag-aalaga ay hindi laging nakikita sa anyong pisikal, kadalasan, ito ay tahimik ngunit makapangyarihan, gaya ng pagmamahal ng isang ina, o ng isang kaibigan na laging naroroon sa oras ng pangangailangan. Sa araw na ito, hayaang umagos sa puso mo ang pasasalamat para sa lahat ng mga umalalay at nag-alaga sa iyong paglalakbay, maging sila man ay literal na ina, kaibigan, o ikaw mismo na natutong maging mapag-alaga sa sarili. Ang lalim ng enerhiyang dala ng Scorpio ay sumasalamin sa kapangyarihang magbago at muling isilang ang sarili. Iniimbitahan ka nitong silipin ang mga bahagi ng iyong sarili na matagal mo nang isinantabi, ang mga nakatagong damdamin, ang mga saloobing mahirap tuklasin, at ang mga alaala na maaaring kailangan mong harapin upang tuluyang makalaya. Hindi mo kailangang katakutan ang mga bahaging ito ng iyong kalooban. Sa halip, yakapin mo ito bilang paanyaya ng universo na muling hubugin ang iyong damdamin upang mapalitan ang lumang pananaw ng panibagong pag-asa. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sarili, makakamit mo ang mas malalim na koneksyon sa iyong puso at isipan. Gamitin ang pagkakataong ito bilang isang paanyaya sa panibagong sigla, isang pagkakataong muling buhayin ang iyong mga pangarap na maaaring natulog ng matagal sa silong ng iyong kamalayan. Ang mahika ng araw na ito ay tila bulong ng kalikasan na gumigising sa iyong mga pandama, nagpapalalim sa iyong kakayahang makinig sa sarili mong boses, at nagtuturo ng direksyon. Maaaring sa simula ay hindi mo agad makita ang kabuuan ng landas, ngunit ang bawat hakbang ay magiging malinaw sa tamang oras. Ang araw na ito ay nagpapadala ng bulong ng pag-asa at kasaganahan para sa mga bagong pakikipagsapalaran. Kung may mga ideya o plano kang matagal nang tinatago, ngayon ang panahon upang muling pag-isipan ang mga ito. Ano ang tunay mong nais sa buhay? Anong daan ang gusto mong tahakin? Habang nakaharap ka sa mga posibleng pagpipilian, maaaring makaramdam ka ng pag-aalinlangan, isang natural na tugon kapag nakaharap sa pagbabago. Ngunit tandaan, ang iyong kakayahang manatiling nakatapak sa lupa sa gitna ng kawalang katiyakan ay isang mahalagang sandata. Huwag matakot na huminto sandali upang suriin ang iyong nararamdaman at ang tunay na halaga ng iyong mga pangarap.
Madalas tayong mahulog sa bitag ng kagustuhang agad-agad magpasya, lalo na kung tayo'y nalalagay sa hindi komportableng sitwasyon. Subalit ngayon, paalalahanan ang sarili na mas makapangyarihan ang pagtugon ng may pagninilay kaysa sa pag-react ng biglaan. Ang iyong kakayahang timbangin ang mga opsyon, pag-isipang mabuti ang mga hakbang, at makinig sa sarili mong tinig ay maghahatid sa iyo sa mga desisyong puno ng kahulugan at kaganapan. Sa mga sandaling ikaw ay napapalibutan ng sigla, pagnanais, at inspirasyon, gamitin mo ito upang isulong ang mga posibilidad na nasa harapan mo. Ang enerhiya ng pagbabagong dala ng araw na ito ay maaaring magbukas ng bagong pinto, isa na hindi mo inaasahan ngunit eksaktong kailangan mo. Sa ilalim ng impluwensya ng Scorpio, tumitining ang iyong isipan at humuhusay ang iyong kakayahang suriin ang mga sitwasyon. Parang malinaw na salamin ang lahat ng bagay ngayon, at maaari mong makita ang kabuuan ng mga pangyayari, hindi lamang ang ibabaw kundi pati na rin ang mga nasa ilalim na motibo at emosyon. Gamitin ang kalinawang ito upang iproseso ang mga bagay ng may mas mataas na pag-unawa. Sa bawat ugnayan mo sa iba, at sa bawat pagpiling ginagawa mo ngayong araw, dalhin mo ang presensya at kabuuang kamalayan. Sa pagiging ganap na naroroon sa kasalukuyan, may natatanging karunungan kang makakamtan, isang uri ng kaalaman na hindi matututuhan sa libro kundi sa mismong pagdanas ng buhay. Yakapin ang enerhiya ng pag-asa, pagbabago, at pagkilala sa sarili na hatid ng araw na ito. Huwag kang matakot harapin ang mga damdaming matagal mo nang iniiwasan, sapagkat sa bawat pagtanggap, may kapangyarihang nagkakaroon ng anyo. Sa bawat pag-amin ng takot, may katapangan kang unti-unting natatamo. Sa bawat pagbitiw sa kung ano ang hindi na nagsisilbi sa iyo, may bagong pag-asang umuusbong. Ang araw na ito ay isang paalala na may lakas kang muling likhain ang iyong mundo mula sa loob pa lamang. Maswerteng kulay, pilak. Ang pilak ay sumisimbolo ng kalinawan ng isip at emosyonal na balanseng kailangan mo upang mapanatili ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Isuot mo ito bilang paalala na kahit sa mga panahong may pag-aalinlangan, may liwanag kang madadala. Maswerteng numero, labing apat at dalawamput lima. Ang mga numerong ito ay sumasalamin sa matalinong desisyon, pagbabago, at kagustuhang lumago. Maswerteng gawain, pagpaplano ng personal na layunin o pagsusulat sa journal. Ang tahimik na oras ng pagsusulat ay maaaring magsilbing tulay upang mas makilala mo ang iyong sarili at maunawaan ang tunay mong adhikain. Maglaan ng ilang minuto upang ilista ang iyong mga hangarin, hindi kailangang perpekto, basta tapat sa iyong damdamin. Payo, sa araw na ito, hayaang mamayani ang kabaitan sa iyong sarili. Maging mapagpatawad sa mga pagkukulang mo noon at buksan ang puso sa posibilidad ng panibagong simula. Walang mali sa pagiging marupok paminsan-minsan, sapagkat sa kahinaan madalas natin natutuklasan ang tunay nating lakas. Pakinggan ang iyong sariling boses, hindi ang panlabas na ingay ng mundo, at hayaan itong gabayan ka sa mga susunod mong hakbang. Pangwakas na pagninilay, tandaan mo, hindi mo kailangang magmadali.
Ang kagandahan ng pagbabago ay nasa proseso ng unti-unting pagbukas ng sarili. Sa bawat araw na lumilipas, may panibagong liwanag na sumisilip. Sa bawat pagpiling itigil ang pagmamadali at unahin ang sarili mong kapayapaan, mas lalo mong natatagpuan ang tunay na ikaw. Yakapin mo ang araw na ito ng buong puso, puno ng pag-asa, pananalig, at tiwala sa sarili mong kakayahan na lumikha ng mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.